Magandang araw po, ako po si John Cachola, Sales Executive dito po sa Mitsubishi Peak Motors sa Abad Santos, dito po sa May Tondo, Manila. Bali sa video po na to, uh, samahan niyo po ako na reviewin at ipag-compare ang dalawang magkaibang unit po na ito pero magkaparehas po ng engine. Ang dalawang unit po na ito ay equipped ng four A ninety-one na engine na isa sa mga tested at trusted na engine na ng Mitsubishi. Pero bago po palang lahat, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, paki-subscribe na lang po dahil tuloy-tuloy po tayo nagbibigay ng mga updates regarding sa mga promo, discounts at freebies na binibigay po natin sa ating mga clients. Bali ang dalawang units po na tinutukoy natin dito, ang una po ay ang pinaka-best-selling, pinakamaluwag at number one na M P V dito po sa Pilipinas. Yan po ang Xpander G L S Automatic Transmission. Ang pangalawa naman po ay ang pinakabago na crossover at may pinakamagandang sound system sa lahat po ng units ng Mitsubishi. Ito po ang XForce G L S C V T. Samahan niyo po ako as I explore both vehicles at mag-compare po upang uh, malaman ninyo kung ano po ang uh, unit na babagay po para sa inyong pamilya. So without further ado, tara po, samahan niyo na po ako para ipakita ko na po sa inyo yung ni-review po natin na two units na Xpander G L S Automatic Transmission at XForce G L S C V T. So guys, unahin natin ang ating XForce G L S C V T twenty twenty-five. Bali dito sa kanyang uh, design, sa kanyang front fascia, makikita nyo ang, ang new Dynamic Shield front fascia design, no, ng Mitsubishi. So ito yung pinaka-latest na design po ng uh, Mitsubishi when it comes sa Dynamic Shield front fascia. So makikita natin sa kanyang uh, headlight ang uh, kanyang T-shaped L E D headlamps. So napakaganda ng kanyang design, maka, napaka-modern ng kanyang uh, look. So makikita nyo rin dito yung kanyang uh, L E D sa may bandang baba, L E D na fog lamps. Then pagdating naman sa kanyang uh, grill, honeycomb grill design po ang kanyang uh, grill na napakalaki po ng mga butas na nakakatulong, no, sa airflow ng ating uh, unit. So mas less po yung stress ng engine kapag uh, mas malaki ang air intake ng ating uh, engine. So hindi siya ga-, hindi mahihirapan ang ating uh, engine when it comes sa kanyang performance. When it comes naman sa kanyang uh, side profile, magsimula tayo sa kanyang uh, bandang harap dito sa may gulong. So equipped po ng eighteen inch na two-tone alloy wheels ang ating XForce. Kagandahan po niyan, yan po ang nagbibigay ng one hundred ninety-three na ground clearance, no, ang ating, uh, sa ating XForce. So napakataas po ng ground clearance din ng ating XForce. Then pagdating dito sa kanyang uh, fender, meron po kayong makikita na black na Matte finish na fender flare. So additional uh, depth sa design po ng ating uh, Xforce. Then pagdating naman dito sa kanyang side mirror, integrated na ang kanyang uh, turning signal lamp. So meron din siyang auto fold ang ating uh, side mirror na merong uh, black finish, no, or uh, na cover sa kanyang uh, side mirror. Then pagdating naman dito sa kanyang uh, door handle, body color ang kanyang door handle na equipped ng uh, K O S or uh, keyless operation system na nakakatulong para sa driver na mabuksan yung ating uh, unit ng uh, kahit na hindi nilalabas ang kanyang susi. So, in uh, seventy centimeter na distance, malalock and unlock po natin ang ating unit by pressing lang this uh, button. So, pagdating naman dito sa kanyang baba, makikita nyo yung uh, meron din siyang uh, door garnish na may pagka honeycomb grill de, uh, honeycomb yung uh, kanyang uh, texture din. So additional depth din po, no, sa kanyang uh, uh, side profile na design. So dito po yan makikita sa lower part ng ating uh, pintuan. Then pagdating naman dito sa ating uh, roof, kung makikita nyo, two-tone po lahat ng ating Xforce. So lahat po ng Xforce ay merong black roof na may body color. So two-tone po lahat ng ating Xforce na nagbibigay additional uh, dimension din, no, dun sa kanyang uh, design, overall na exterior design. So yun po ang ating Xforce. Pagdating naman dito sa kanyang uh, back profile, makikita natin dito sa may bandang taas ang kanyang uh, fin type antenna. So nakakatulong po ito para maging aerodynamic po ang sasakyan. So kung aerodynamic po ang ating sasakyan, mas matipid po ito sa gas consumption. Kasama pa dyan yung ating uh, spoiler na built-in po sa ating Xforce. So isa rin po yan sa nakakatulong na maging aerodynamic po ang ating unit. Plus, nakakatulong din ito bilang uh, magkaroon ng additional na, na forma, no, pagiging sporty ng ating uh, unit. Then, dito naman sa may bandang uh, ilaw, ito po yung ating uh, rear combination na T-shape din po, gaya nung nasa ating uh, headlight na L E D na. So, pag L E D po ang ating unit, ay ang ating uh, ilaw is mas mahaba po ang lifespan and at the same time, mas maliwanag po siya. Especially sa mga madidilim or uh, kapag gabi na po yung ating uh, dinadaanan. Then ang Xforce po pala, equipped din ng ating uh, rear camera na nakakatulong para sa driver para makita niya, no, additional visibility, especially kapag umaatras po ang ating uh, unit. Mas nakikita natin yung mga obstacle na uh, pwede nating uh, madaanan. Then sa may kanyang lower bumper naman, makikita nyo na equip po ito ng dalawang uh, reflectors na nakakatulong para bilang additional visibility sa gabi or sa mga madidilim na lugar. Guys, dito naman tayo sa interior ng ating XForce G L S C V T. So sa kanyang uh, door panel ng side, uh, driver side, makikita nyo ang kanyang uh, black na finish dito sa kanyang uh, door panel na meron po tayong uh, soft padded na leather dito po para patungan ng siko para mas relax po ang driving, no? Especially sa mga long drive. So isa pa dito is yung ating uh, highlight para sa ating XForce na wala po sa ibang variant or ibang unit ng Mitsubishi. So ang uh, XForce mo ay equipped ng uh, Yamaha Dynamic Sound na nagbibigay ng uh, kakaibang uh, sound system, no, sa loob po ng ating uh, cabin. So ganun kaganda po ang sound system ng ating XForce. So isa po yan sa mga uh, highlight ng ating uh, XForce. So pagdating naman dito sa kanyang dashboard, isa sa unang mapapansin natin ang kanyang steering wheel. Equipped po ang ating XForce ng three-spoke leather wrap steering wheel na meron pong uh, silver accent dito banda sa may bandang baba. So dito sa kanyang left side, makikita nyo po yung ating uh, controls para sa ating infotainment, and at the same time, nandito rin yung ating uh, controls para sa ating uh, meter cluster. Then pagdating naman dito sa kanan, makikita nyo yung mga buttons po para sa ating hands-free button. Then, isa sa mga highlight po din ng ating uh, XForce ay itong kanyang napakalaki na ano no, na infotainment system. So, ang XForce po ay equipped ng twelve point three inches na L C D monitor or, uh, S D A, Smartphone Link Display Audio. But equipped na rin po ito ng uh, Apple CarPlay and Android Auto. So pwede niyo pong i-connect ang inyong mga mobile phones dito sa ating uh, S D A or Smartphone Link Display Audio. So isa rin po sa kagandahan ng ating XForce, equipped po ito ng uh, dual zone automatic climate control air condition na merong NanoX technology. Bali, ang NanoX technology po ay nakakatulong para ma-purify po ang air sa loob ng cabin. Kaya niya po eliminate yung mga SARS, SARS-like na virus, no, dito sa loob ng ating cabin. So ganun po kaganda ang, ang air condition ng ating XForce. Then compare po sa Xpander, ang XForce po ay equipped ng ating uh, C V T or Continuously Variable Transmission. Bali, ang uh, kagandahan po nun ay mako-compare nyo po siya sa isang eight-speed automatic transmission. So ganun po ka-smooth ang uh, transmission ng ating XForce. Then meron din po itong four drive modes na pwede nyo pong pagpilian depende po sa road condition na inyo pong dadaanan. Meron itong normal, Wet, gravel, at mud. So for example, dito sa Pilipinas, madalas po ay maulan na pwede natin iset ang ating, ah, drive mode sa wet. So ang kagandahan po nun ay mas mataas po ang traction, no, compared sa normal mode ng ating, ah, sasakyan. So isa po yon sa mga advantage ng ating Xforce. Dumidepende po ang ating, ah, safety features regarding sa drive mode na pipiliin po natin at sa road condition na dadaanan natin. Then gaya po ng Xpander, ang Xforce po ay equipped din ng electronic parking brake with brake auto hold. Nakakatulong po ito para sa ating, ah, driver para mas lessen po ang fatigue sa arms, especially sa mga traffic jams. So dito naman po sa kanyang center console, makikita ang kanyang armrest na meron pong storage sa loob. So meron po itong cooler na nag-, nagme-maintain ng lamig ng, ah, ah, liquid or any item na nilalagay natin dito. So for example, naglagay tayo ng, ah, bottled water. Kung ano po yung lamig ng, ah, bottled water na nilagay natin dito, i-maintain niya po yung, ah, same na lamig. So yun po yung isa sa mga features ng ating, ah, storage, no, ng ating Xforce dito sa kanyang center armrest. So meron din siyang, ah, soft padded leather dito na nakakatulong sa driver and front passenger side na mas ma-relax yung kanilang mga arms, especially sa mga long drive. So dito naman po sa kanyang, ah, second row, makikita nyo yung at-, aking, ah, leg room, no, na napakaluwag ng Xforce. So nasa five seven, five eight po ang aking height, pero meron po siyang enough space para sa aking, ah, tuhod. Isa rin po sa advantage ng ating Xforce ay meron po itong, ah, two aircon vents sa kanyang center console. So nakakatulong ito para sa mga passenger dito sa second row para hindi na mainitan, especially sa mga summer na talagang, ah, napakainit, no? Sa mga usually kasi sa mga five-seater na sasakyan, ang, ah, aircon vents lang po ay sa bandang, ah, dashboard. So ang mostly ang nalalamigan lang doon is si driver and yung, ah, front passenger side. Pero dito sa ating Xforce, equipped po ito ng two vents sa kanyang, ah, passenger sa kanyang second row. Then isa pa sa mga kagandahan din dito sa second row ay meron po itong dalawang, ah, U S B port, no, na charging ports, isang type A and isang type C. So kung nag-, maglo-long drive tayo at lobat po ang inyong mga gadgets ay hindi po kayo mamumblema dahil meron po ditong dalawang charging ports na naka-ready para sa mga second row passengers. So guys, ganito kaluwag ang storage area ng ating Xforce once natambol ang ating, ah, second row seats. So napakaluwag po niya, kasya kung ano man ang gamit na pwede nating ilagay, especially kung tayo ay mag-out of town.
Dito naman tayo sa Xpander G L S Automatic Transmission twenty twenty-five. Bali, makikita nyo sa kanyang Dynamic Shield front fascia ang kanyang L E D na D R L at L E D na T-shaped headlamps. So L E D na rin po ang kanyang mga ilaw, kaya mas matagal po ang lifespan and mas maliwanag din po sa mga paggabi or madidilim na lugar. Then pagdating naman sa kanyang grill, makikita nyo meron tong equipped na black piano finish na horizontal grill at meron din siyang, ah, honeycomb grill sa kanyang baba. So mapapansin nyo maluwag din ang, ah, ah, ma-, malalaki rin ang butas ng kanyang, ah, grill, kaya mas maganda rin po ang, ah, air intake ng ating engine. Then pagdating naman dito sa kanyang lower bumper, makikita nyo na equip pa rin, equip na rin ang ating Xpander G L S ng, ah, fog lamps. Then pagdating naman sa kanyang windshield, equip po ang ating Xpander G L S Automatic Transmission ng sound insulating windshield. Ang advantage po nun ay mas less po ang, ah, noise sa loob ng cabin. So dito naman po sa side profile ng ating Xpander, makikita nyo sa may bandang baba na equip ito ng two-tone alloy wheels na seventeen inches na nagbibigay po ito ng, ah, two hundred twenty-five millimeter na ground clearance. So pagdating sa mga bahain na lugar ay hindi po tayo basta-basta na mangangamba. Then pagdating naman dito sa kanyang side mirror, equipped ng, ah, auto-fold na side mirror ang ating Xpander na integrated na rin po ang kanyang turning signal light at meron po itong, ah, chrome na cover para additional, ah, depth sa design or sa side profile ng ating Xpander. Then dito naman sa kanyang door handle, makikita nyo na chrome din ang ating, ah, door handle na merong, ah, K O S or, ah, keyless operation system. So gaya ng ating, ah, Xforce, within seventy centimeter ay malalock and unlock po natin ang ating unit. Then pagdating naman dito sa ating, ah, back profile ng Xpander, sa may bandang taas po makikita nyo na equip po ito ng pin type antenna na gaya ng Xforce ay nagbibigay po ng additional na aerodynamics sa ating, ah, unit na mas matipid po pagdating sa gas consumption. Then equip na rin po ang ating Xpander ng, ah, built-in spoiler na integrated na po ang third brake light na nagbibigay, ah, warning dun sa ating, ah, kasunod na sasakyan na kapag tayo ay umapak ng, ah, brake pedal. Then pagdating naman sa kanyang tailgate, dito makikita ang kanyang, ah, L E D na rear combination lamps. Then meron din po itong additional na assistance para sa driver dahil sa kanyang reverse camera. Then pagdating naman dito sa may kanyang lower part, makikita nyo sa may lower bumper na meron po itong diffuser na color gray na dagdag, uh, depth, no, sa design ng kanyang, uh, back profile. Then kasama pa dyan yung ating, uh, magkabilaan na reflectors na additional, uh, visibility pagdating sa gabi or madidilim na lugar. So guys, dito naman tayo sa interior ng ating Xpander G L S Automatic Transmission. Sa kanyang, uh, door trim panel, makikita nyo ang ating, uh, combination ng black, silver accent at, uh, brown na soft padded leather na nagbibigay ng, uh, overall elegance sa kanyang, uh, elegance and comfort sa loob ng kanyang, uh, cabin. Then pagdating naman dito sa kanyang interior din, makikita nyo sa kanyang, uh, steering wheel ay equip ito ng three-spoke leather wrap steering wheel na merong ding, uh, silver accent sa may bandang, uh, gitna. Then dito sa kanyang left side, makikita nyo yung ating, uh, audio remote control at hands-free button. Then dito naman sa kanyang right side, makikita nyo ang kanyang cruise control na ma-activate lamang kapag nasa forty kilometers per hour po ang inyong takbo. Then dito naman sa kanyang dashboard, makikita nyo po ang brown na soft padded leather na horizontal design na nagbibigay simplicity and elegance po, no, sa kanyang, ah, dashboard. Then dito naman sa center ng kanyang dashboard, makikita nyo ang ating, ah, S D A or Smartphone Link Display Audio. Ito po ay may size na nine inches na ready na po sa Apple CarPlay and Android Auto. Then pagdating naman sa air condition, ay equip po ang ating Xpander ng digital controls na air condition. Equip po ang ating Xpander ng four-speed automatic transmission. Then equip din po ang ating Xpander ng electronic parking brake with brake auto hold na nakakatulong sa ating driver para maiwasan ang fatigue sa ating mga braso. Then dito naman sa ating second row, makikita nyo sa may bandang taas, meron po itong four aircon vents para sa passenger dito sa second at third row. Then mapapansin nyo guys kung gaano kaluwag din, no, ang second row ng ating Xpander. So meron po itong, uh, malaki na, na legroom para sa akin. Then isa rin po sa kagandahan ng ating Xpander ay meron po itong slide function sa kanyang second row na makakatulong, no, para kahit na medyo matangkad po ang uupo sa ating third row ay hindi po mahihirapan ang kanyang tuhod. Then pagdating naman po sa kanyang center console, makikita nyo na equip po ang ating Xpander ng dalawang U S B port, isang Type C and Type A na pwede pong gamitin ng ating second row passengers para makapag-charge ng kanilang mga gadgets. So ito naman guys yung naging advantage ng ating Xpander dahil meron po itong third row seats na pwedeng, uh, magamit sa additional na passengers. Then meron din po yung twelve volt socket na pwede nyo pong paglagyan ng U S B port para pwede nang makapag-charge ang ating mga third row passengers.
So guys, ito naman yung ating uh, magiging itsura kapag na-fold ang second row at third row ng ating Xpander. Nagbibigay po ito ng one thousand six hundred thirty liters na full flat luggage para sa ating storage. So ito yung isa sa mga advantage po talaga ng ating Xpander, ang space na pwede nating paglagyan once nakakailanganin natin. So yun po yung ating uh, mga units na equipped ng four A ninety-one na engine. Bali ito po ang engine na to ay uh, one point five liter na four inline dual overhead camshaft na MIVEC engine. So MIVEC po siya, kaya makakasiguro po na less emission, more power, and fuel efficient po ang ating engine. So meron po itong max power na one hundred five H P at six thousand R P M. At ang max torque naman po nito ay one hundred forty-one newton meter at four thousand R P M. Ang Xpander po ay merong uh, four speed na automatic transmission, while sa X-Force naman po ay meron po itong uh, C V T or continuously variable transmission. So yun po yung pinagkaiba nila sa kanilang transmission. So when it comes naman po sa pricing, ang Xpander G L S Automatic po ay may S R P na one million two hundred sixteen thousand pesos at meron po itong cash discount na around one hundred thousand pesos. At para po sa ating five years in-house financing, for as low as five thousand pesos ay pwede nyo pong maiuwi ang napakagandang family, uh, unit po na Xpander G L S Automatic Transmission. Kasama pa po dyan yung mga freebies na binibigay po natin, gaya ng leather seat cover, deep dish matting, Bosch Europa horn, H D dashcam, rain visor at marami pa pong iba. Ang Xforce naman po ay may S R P na one million three hundred sixty-seven thousand pesos at meron po itong cash discount na around one hundred fifty thousand pesos. And for as low as zero down payment ay pwede na pong ma-avail ang ating, uh, napakaganda at bagong-bagong crossover ng Mitsubishi. Kasama pa rin dyan yung mga freebies gaya ng ating leather seat cover, deep dish matting, rain visor, dashcam, at, uh, marami pa pong iba. So marami po tayong freebies na binibigay, no? Both Xpander and Xforce. Kaya kung interested po kayo, ay maaari nyo po ako makontak sa aking number na zero nine five six, zero five five, three zero two five. Or pwede nyo rin po ako ma-message sa aking, uh, uh, Facebook Messenger. Hanapin nyo lang po yung pangalan ko na John Cachola. Or pwede nyo pong i-check ang, uh, description po, no, ng video na to. May link po doon na pwede nyo pong i-click, na once na-click nyo, ay pwede nyo na po akong, uh, ma-message personally.
Kung nagustuhan niyo po pala yung ating uh, video, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like and share, no? Para po sa mga naghahanap po, nakakilala nyo ng uh, crossover or uh, M P V dito po sa Pilipinas. At sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe sa ating channel, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe para tuloy-tuloy po kayo makakuha ng mga updates regarding po sa mga promo ng Mitsubishi. At kung umabot po kayo sa part ng video ko na to, maraming maraming salamat po sa inyong binigay na suporta at panonood. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod ko po na video. Maraming maraming salamat po.